Uh, hello guys, so what's up? Uh, alam nyo ba na nag-harvest na po dito sa amin ng kalabasa? So naka one hundred fifty kilos po isang harvest namin sa kalabasa. Pero yung pakwan hindi pa. Kalabasa po muna yung aming hinarvest. So lahat po yan na puro kalabasa. Kalabasa at pakwan. Po, up, counting update lang po, bali hindi pa po na-harvest yung pakwan kasi mas nauna pong nag, uh, naging gango yung ano, na-harvest yung kalabasa kasi uh, mas mabilis pala ang anihin ng kalabasa kumpara sa pakwan. Ayan. Tapos ito naman, tiyo, ayan, wala na makita na halos ko. Uh, marami na ring bunga. Yun nga, medyo matagal-tagal, mga ilang linggo pa yan bago mag-harvest. So puro pakwan naman po yan sa kabila. Ayan. So, ayun, si Papa yung naghahanap ng bunga ng kalabasa. Ayan. Pakita ko lang po yung in, mga sitaw. Ito naman pong gilid may mga sitaw. Tapos meron pong bagong tanim na sitaw doon sa may kabila na yun. At ito na nga guys yung na-harvest ngayon. Bali, umaabot po siya ng one hundred fifty kilos.
Papa siya, bakit mo na pakwan dyan ah?
Isang harvest pa lang po yan.
Kaya siya mara pakwan.
Kaya harvest pa lang po yan. Iba-ibang klase, meron po siyang bilog tsaka haba na kalabasa. Pero sabay-sabay na po siyang magango. Tamang-tama po yan sa isang